Sinagot ni Kiray Celis ang isang netizen na nagkomento sa post niya sa Instagram ng larawan nila ni Buboy Villar. Sa post ni Kiray ay makikita na tila ba kumakanta si Buboy roon at siya naman ay nakapikit sa tabi ng aktor. "Ang gwapo ng boses mo sobra. Kailangan ko lang talaga pumikit para mas gwapo pa," saad ni Kiray sa caption ng post. "Kikiligin ba ako sa sasabihin mo?" Saad naman ni Buboy sa comment section. Dahil naman sa post na iyon ng aktres ay tila mayroon pa din na hindi nakakuha ng ibig niyang sabihin sa caption. "Eh kung sabihan ka din ng iba na kailangan din nila pumikit para mas gumanda ka pa. Huwag ganun, Kiray. Di ka rin naman kagandahan eh," saad ng netizen. "Patola ka girl," sagot naman ni Kiray sa nagkomento. Pinagtanggol naman ng netizens ang aktres at sinabi na sadyang ganun lamang talaga sila magbiruan ng aktor.
Like, share, subscribe.